Eto ah, matagal na pala etong issue na ito, yung naglalabas ang balita ngayon tungkol kay Harry Roque, na kuno nga ay meron siyang assistant. Matindi ano? Alam niyo naman, balitang-balita kung ano ang personalidad, ano ang pagkatao na itong si Harry Roque. Dahil kung ikaw ay totoong, kung totoong may bayag ka, yung tapang mo sana ay manggagaling doon sa um, idea na ikaw ay nasa katotohanan, nasa tama ka. Pero ang mga katulad ni Harry Roque, yung tapang niya ay dahil kuno meron siyang sinasandalan na si Digong at yung mga makapangyarihan na nakapaligid naman kay Digong. E paano yan? Sa panahong ito, sa puntong ito, medyo palubog na rin ang barko na itong si Digong. At yung mga baho, mga kabulastugan at ginawang kung anumang katarantaduhan na itong si Harry Roque ay siguradong unti-unting maglalabasan yan. You see? Ganyan ang kasasadlakan ng isang katulad ni Harry Roque. Matagal na pala itong issue na ito. Mm-hmm. Kung hindi lang na-discover dahil nga ni-raid yung isang Pogo hub dyan sa Porac, Pampanga at nakita nga yung mga documents na uh, with signatory na itong si Harry Roque, kung hindi pa nangyari yon, ay ano na, edi patuloy na manluloko itong isang ito. Magpapakasasa sa, sa kung anong rangya sa buhay, kapalit ng ano, litsugas na to, ano, sabi nga ng mga netizens, hindi talaga malayo na ang ginagastos na itong si Harry Roque dito sa isang ito, sa kanyang executive assistant nga, na kuno ay boy toy. Kuno ah, yun naman ang nababasa natin. Pero napaka-ironic naman kasi na ganito ang personal assistant mo, na hindi natin sigurado kung merong personal or merong uh, medical background ang isang ito dahil may sakit daw itong si Harry Roque kaya kailangan niya ng personal assistant pag nagta-travel sa ibang bansa. Yun lang. Ito na may nangyari siguro nung mga nasa panahon na nasa pwesto pa siya. Ano ho? Pero eto, meron ditong isa. Nasa New York City si Harry Roque to attend U N's International Commission. Kung kailan man to, anyway. Pero bakit kasama niya si A R De La Serna na dating Misters of Pilipinas winner? Kailangan ba niya ng escort habang nasa U N? You see? You see kung paano mo winalanghiya si Senator De Lima sa mga issue na kuno ay may sex scandal at marami pang iba, pero yung dumi at baho mo, ayan, bumulatlat sa harapan ng mga kababayan natin. At unti-unting mag-, mag-ma-uncover talaga ang lahat ng baho na yan. Wala talagang sikreto na hindi nabubunyag. Totoo yun. At lahat ng kabulastugan na ginawa mo at panloloko sa ating mga kababayan, sigurado tayo, doble ang balik sa'yo, Mister Harry Roque. Good luck!